Hello guys! Nandito na naman muli ang inyong Kuya Ezio para sa isang panibago na namang Crossfire content. So ngayong araw, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng macro para sa Raging Bull, para sa U S P, para sa Gatling Gun na Infernal Dragon, gamit ang Bloody Mouse. Yan. So Bloody na A-series, pinakamagandang gamitin dito, no? A ninety, A eighty-eight, A ninety-one, lahat ng A-series. So una, una requirements ay ito, Bloody seven. So saan ba yung makukuha? Punta lang kayo sa Google or sa internet. Ito, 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 ito. Download lang kayo nito, Bloody seven. Yan. Pag na-download nyo na yan, ito na yan. Yan. Pero syempre, number one requirement, dapat meron kayong Bloody Mouse na A-series na activated na. Tulad nito. Activated na yung Core three and Core four. Yan. Isa yan sa mga requirements. So, pag meron na kayo ng Bloody seven, meron na kayong Bloody Mouse na activated na, gagawa na kayo ng macro dito sa Core four, Oscar Macro two. So, gagawa na muna kayo. So, mouse. Yan. You must create a new macro file. So, maglagay kayo dyan ng pangalan ng macro nyo. E di, may pangalan na macro. Magawa ka na. Una, lalagay mo left button. Tapos, kukuha ka sa keyboard. Kunin mo yung R button. Kunin mo yung number two. Tapos ngayon, palitan mo yung mga delay. Yung una, gawin mo zero. Tapos pababa, gawin mo ten. Ito lang unang zero. Tapos lahat ten na sa baba, ha? Tapos, save. Ay, teka. Huwag mo muna pala i-save. zero, ten, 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 ten. Tapos, click mo to. Yan, yan, yan. May pula na yan. Click ko yan. Tapos, save. Tapos, okay mo lang. Tapos, punta ka sa button. I-assign mo na kung saan button mo ilalagay. Yung button, depende na sa'yo.
Tapos apply. Tapos, yan yung sa Raging Bull. Gusto mo maglagay ka ng notepad. Try mo muna doon. Tutok mo doon, tapos saka mo pin. Yan, dapat ganyan. Yan, dapat may R two, R two, R two, R two, R two, R two. Yung B, huwag niyo pansinin kasi push to talk to eh. So, natural lang yan. So, meron ka na sa Raging Bull. Yung macro naman ng Gatling at saka ng U S P, parehas lang yon. Ganito naman. Gawa ka uli. Yan, must create. Yung pangalan naman, regardless naman yun eh. So, kuha ka ng macro. Drag lang to. Drag. Yung sixty-four, gawin mo lang ten. Tapos, ito uling. Yan, yung ano, ito ulit, yung tututukan ng araw. Yan ulit yung tututukan ng araw ko, ha. Yun. Tapos, save. Okay mo lang. Tapos, assign mo ulit sa ibang button kung saan mo gusto. Apply. Tapos, kuha ulit ng notepad, testingan. Doon mo ulit tutok. Yan. Meron ka na. Ngayon, try mo na sa Crossfire. Marami nang tatanong nito, marami nagpo-post nito kung paano to. Ito na. Sundan nyo na lang to. Pero syempre, use this at your own risk, no? Hindi mo naman siguro gagarapalin, no? Pangontra lang. Di, pero nasa sayo na rin yun. Ako, nagbibigay lang naman ako ng kaalaman dito. Nasa sa inyo na yun. So ito, itatry nyo na sa Crossfire. Nga pala, requirement sa character, dapat walang throwing knife, ha? Ang Aspopex, yung mga regular char, pwede na yun. Pero yung mga hinagis na kutsilyo, bawal yun. Yan. Using ko lang muna ang baril ko.
U S P, kahit anong U S P naman. Yung sa Raging Bull, kailangan Raging Bull V I P lang ha. Ito lang yan, Gunblade, o kaya itong Noble Gold na ginawang V I P. Yan. Try natin ha. Ito, nandito na rin naman kayo. In-encourage ko na rin kayo na mag-like, share, and subscribe. Marami pa kayong matututunan. At marami rin tayong mga Crossfire Live. Ito na, subukan na natin. Ulitin ko lang ha, requirements. Bloody Mouse, Bloody seven na software. Tapos, yung karakter nyo dapat walang throwing knife. Yung tas sundan nyo na lang yung kanina. Yung ginawa ko sa Bloody Mouse, Bloody seven. Bloody A series nga pala ha.
Mission, clear all targets.
A as in Alpha. A as in Papa. Yan, try na. Okay. Kaya wala pa eh. Wala pa kalaro.
Double kill.
Oh, Raging Bull na. Aray. Ayan, nasa sa inyo na yan kung paano nyo gamitin. Tutok pa rin syempre, mahalaga. Kaya, ayusin natin ha.
Double kill.
O, ayan. Okay na yan. Demo lang naman eh. So, and then again, this is your Kuya Ezio. This is Ezio Plays. Please do like, share, and subscribe. At kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo sa channel natin, ha? And then again, use this on your own risk, okay? Or kung may nag-macro sa inyo, may pangontra kayo. And then again, this is Ezio Plays. Peace out. Bye-bye!